Umpisa na namin ang akyat dito. Puntahan natin. Tuktok. Kumuha tayo dito ng ano, kababalaghan. Sumunod ka lang dito sa daanan ko. Nakabuta ko. Tinik pala to. Ha? Oh. Dito, ang dami din, oh. Oh. Dito ka na. Ako na bahala dyan. Saan? Saan? Ay pa. Hirap naman. Mamaya na yan. Ito pangala ko eh. Unahin ko muna yung mga nandito. Ito po isa. Ganyan ang tiw-tiw, people. May sapot. Ayan o. Kami lang po dalawa ngayon dito. Ito kasi ang bahay. Tingnan nyo yan, oh. Yan. Yan ang mga tiw-tiw. Di ba? Napakaganda. Oh, napakaganda ng mga porma niya. Yan yung mga tiw-tiw, oh. Buhok ng tikbalang na halos ano sila. Nagpulupot na. Yan. Ganyan ang buhok ng tikbalang, people. Halos lahat po yan na nandyan. Meron. Ito. Yan, oh. Diba? Kaya binalik-balikan namin to kasi pagka yung mga normal na tao kasi di nila alam to. Sinusunog po nila to. Pag nasunog, sayang naman.
Nanghinayang kami last year nito. Kasi hindi namin inubos. Kahit ubusin mo, hindi maubos-ubos to eh. Talikod lang ako kasi ano, mainit masyado, people. Sobrang init. Hindi okay lang kung ang likod ko ang nainitan. Yung face lock ko kasi kaya puro na ako ano eh. Yan, para ka lang ng harvest ng ano, yun, dahan-dahan nga lang talaga, people. Ba't naman kasi yan ang suot mo? Alam mo naman paakyat tayo dito. Tapos hindi ka pa nagbuta. Puro tinik dito.